Political move ang desisyon ni Vice President Sara Duterte na magbitiw bilang kalihim ng Department of Education at Vice Chair ng NTF-ELCAC. Ito ang basa ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas para maghanda sa nalalapit na midterm elections sa susunod na taon at national elections sa 2028. Ayon kay Brosas, ang pagbibitiw ni VP Sara ay taktika sa napipintong power struggle sa pagitan ng paksyon ng mga Duterte at Marcos. Sabi ni Brosas, simula pa lang, wala naman talagang intensyon si VP Sara na mabigyan ng solusyon ang education crisis sa bansa. Ang kanya appointment anya ay bahagi ng politika at wala umano sa agenda nito ang makatotohanang pagresolba sa education system sa bansa, lalo na ang kalagayan ng ating mga mag-aaral at mga guro. Dagdag pa ni Brosas, ang resignation ni VP Sara ay hudyat para magtalaga si Pangulong Bongbong Marcos ng karapat-dapat at may alam para pamunuan ang DepEd. Aasahan din anya na ito na ang lamat sa unity team kung saan masasentro sa bangayan ang magkabilang kampo sa harap ng mga problema ng bansa na dapat unang nireresolba. Para sa MBC TV Network News, ako si Milk Regunan. Sama-sama tayo, Pilipino.